Isaias, Kabanatang apatnapu't lima. Ganito ang sabi ng Panginoon sa kanyang pinahiran ng langis, kay Ciro, na ang kanang kamay ay aking hinawakan upang magpasuko ng mga bansa sa harap niya, at aking kakalagan ang mga balakang ng mga hari, upang magbukas ng mga pintuan sa unahan niya, at ang mga pintuang bayan ay hindi masasarhan. Ako'y magpapauna sa iyo, at patatagin ko ang mga baku-bakong dako. Aking pagwawaray-warayin ang mga pintuang tanso, at aking puputulin ang mga halang na bakal. At ibibigay ko sa iyo ang mga kayamanang nasa kadiliman, at ang mga natatagong kayamanan sa mga lihim na dako, upang inyong maalaman na ako ang Panginoon na tumatawag sa iyo sa inyong pangalan, sa makatuwid bagay ang Diyos ng Israel. Dahil sa Jacob na aking lingkod, at sa Israel na aking pinili, tinawag kita sa iyong pangalan. Aking pinamagatan ka, bagaman hindi mo nakikilala ako. Ako ang Panginoon, at walang iba. Liban sa akin ay walang Diyos. Aking bibigkisan ka, bagaman hindi mo ako nakikilala. Upang kanilang maalaman mula sa sikatan ng araw, at mula sa kalunuran, na walang iba liban sa akin. Ako ang Panginoon at walang iba. Aking inilagay ang liwanag, at nililikha ko ang kadiliman. Ako'y gumagawa ng kapayapaan, at lumilikha ako ng kasamaan. Ako ang Panginoon na gumagawa ng lahat na bagay na ito. Maghulog, o kayong mga langit mula sa itaas, at ang alapaap ay pumatak ng katuwiran. Bumuka ang lupa upang magpalabas siya ng kaligtasan, at ang katuwiran ay lumalabas na kasama niyon. Akong Panginoon ang lumikha. Sa aba niya na nakikipagpunyagi sa may lalang sa kaniya, isang bibinga sa gitna ng mga bibinga sa lupa. Magsasabi baga ang putik sa nagbibigay anyo sa kanya, anong ginagawa mo? O ang iyong gawa? Siya'y walang mga kamay? Sa aba niya na nagsasabi sa ama, ano ang naging anak mo? O sa babae, ano ang ipinagdamdam mo?
Ganito ang sabi ng Panginoon ng Banal ng Israel, at nang may lumalang sa kanya, magtanong ka sa akin tungkol sa mga bagay na darating, tungkol sa aking mga anak, at tungkol sa gawa ng aking mga kamay. Mag-utos kayo sa akin. Aking ginawa ang lupa, at nilalang ko ang tao rito. Ako, sa makatuwid bagay ang aking mga kamay, nagladlad ng langit, at sa lahat ng natatanaw roon ay nag-utos ako. Aking ibinangon siya sa katuwiran, at aking tutuwirin ang lahat niyang lakad. Kanyang itatayo ang aking bayan, at kanyang palalayain ang aking mga natapon, hindi sa halaga o sa kagantihan man, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Ganito ang sabi ng Panginoon, ang yari ng Ehipto at ang kalakal ng Ethiopia at mga Sabeyo sa mga taong matatangkad ay magsisiparito sa iyo, at sila'y magiging iyo. Sila'y magsisisunod sa iyo. Sila'y magsisidaang may tanikala, at sila'y mangagpapatirapa sa iyo. Sila'y magsisipamanik sa iyo, na mangagsasabi, tunay na ang Diyos ay nasa iyo, at walang ibang Diyos. Katotohanang ikaw ay Diyos na nagkukubli, O Diyos ng Israel, na tagapagligtas. Sila'y mga papahiya, oo, mga lilito silang lahat. Sila'y magsisipasok sa pagkalito na magkakasama ng mga manggagawa ng mga Diyos-Diyosan. Ngunit ang Israel ay ililigtas ng Panginoon ng walang hanggang kaligtasan. Kayo'y hindi mga papahiya o mga lilito man magpakailanman. Sapagkat ganito ang sabi ng Panginoon na lumilikha ng langit, na siyang Diyos na nag-anyo sa lupa at gumawa niyaon, na kaniyang itinatag at hindi niya nilikha na sira, na kanyang inanyuan upang tahanan. Ako ang Panginoon at wala nang iba. Ako'y hindi nagsalita ng lihim. Sa dako ng lupain ng kadiliman, hindi ako nagsabi sa lahi ni Jacob, hanapin ninyo ako ng walang kabuluhan. Akong Panginoon ay nagsasalita ng katwiran. Ako'y nagpahayag ng mga bagay na matuwid.
Kayo'y mangagpipisan at magsisiparito. Magsilapit kayong magkakasama, kayong mga nakatanan sa mga bansa. Sila'y walang kaalaman na magdadala ng kahoy ng kanilang larawang inanyuan at nagsisidalangin sa Diyos na hindi makapagliligtas. Kayo'y mangagpahayag at mangagpasapit. Oo, magsanggunian silang magkakasama. Sino nagpapakilala nito mula ng mga unang panahon? Sinong nagpahayag niyaon ng una? Hindi baga ang Panginoon? At walang Diyos liban sa akin, isang ganap na Diyos at tagapagligtas. Walang iba liban sa akin. Kayo'y magsitingin sa akin, at kayo'y mga ligtas, lahat na tagawakas ng lupa, sapagkat ako'y Diyos, at walang iba liban sa akin. Ako'y sumumpa ng aking sarili. Ang salita ay nakabitaw sa aking bibig sa katuwiran, at hindi babalik, na sa akin ay luluhod ang bawat tuhod, bawat dila ay susumpa. Sa Panginoon lamang sasabihin ng isa tungkol sa akin, ang katuwiran at kalakasan. Sa makatuwid bagay sa Kanya magsisiparoon ang mga tao, at ang lahat na nagiinit laban sa Kanya ay mga papahiya. Sa Panginoon ay aariing ganap ang buong lahi ng Israel at luluwalhati.